Dan hen, big hen, mga singko of color. Black Grizzle. Kasi, ayun, black Grizzle, Grizzle black. Black Grizzle, mga singko. Obvious naman sa kulay. Mga pogi sila eh. Kak ito na medyo malaki rin ilong. Ito, meron tayong isa ngayon eh. <laughs> Isang pares. Pero parang ano sila, JANSEN Relax. Pero hawakan muna natin tong isa. Meron tayong isang black check, kapogi, ang laki. Tingnan niyo yung mga ilong, halos bumuborga na. Ayun, ang laki ng ilong. So ayan, bali ito, meron tayong isang borgan checker. So yun mga singko, bali kahapon eh napakarami nating ibon mga singko na nakita ng mga tropa pips natin dun sa pwesto mga singko, dahil lahat ng mga binagsak sa atin eh talagang nilabas na natin, ay binigay sa atin mga singko, eh nilabas na natin lahat mga singko para naman makita rin ng mga kalapatids natin na pumapasyal dito. Bali ngayong araw na to mga singko, meron tayong dalawang tropa pips na gustong magbigay ulit sa atin ng ibon. Ayun, oh, makikita nyo, nandito na nga eh. Hindi ko na tinanggihan. Mga singko, talagang eh, gusto nila ibigay, kaya tinanggap ko na <laughs> mga singko. So ayan, bali ito makikita nyo, dalawa siyang training box. Isa, dalawa. Pero may mga laman yan mga singko, hindi ko lang tawag dito, hindi ko lang nabilang kung ilang piraso na yung mga laman yan mga singko. Basta dalawang tropa pips natin, isang baras-baras, saka isang, nakalimutan ko yung lugar ni Kuya. Bali, dala nila, mga singko, parang bawas alaga. Meron pa ngang gusto magbigay sa akin, kaso tinanggihan ko na. Sobrang, sobrang dami na kasing binibigay sa akin. Nakakahiya naman. <laughs> So ayun, sisilipin natin ngayon itong mga dala ng tropa pips natin. Dahil kanina nililipat ko siya sa training box, mga singko, eh, meron akong mga nahawakan magaganda. Ah, uh, ito marami naghahanap ng ganito. Meron akong mga nakikita, malalaki ilong nila eh. Malalaki size, tsaka sa tingin ko mga gwapo, mga gwapo itsura. Kaya gusto ko masilip nyo rin mga singko para naman makita nyo kung mga kung ilang piraso sila, tsaka kung anong itsura ng mga binibigay sa atin ng mga tropa pips natin. Para makita nyo rin. Para nga pagpunta nyo dito eh alam nyo na <laughs> kung ano makukuha nyo dito. So ayan, bali silipin natin lahat sila. Wala naman tayong ibang kinuha pa, kundi etong dalawang sa tropa lang dahil nakita ko naman medyo maganda. Kaya ako na-excite ako talaga mga singko kapag ano, tawag dito. Kapag may mga dala yung mga tropa pips natin, na-excite din ako kung, kasi minsan may mga dala talaga sila na magaganda. Meron naman silang dala na sakto lang, pang-alaga. Pero may mga talagang dala sila na minsan na maganda. Na minsan type ko rin minsan mga singko. Kaso, eh, no choice tayo. Hindi ko naman sila pwedeng ikip ng ikip dahil nga matatambakan tayo na matatambakan. Kaya ginagawa ko mga singko, eh, pagsasawain ko ng tingnan, tsaka natin ilalagay sa pwesto mga singko. Para naman ma makuha rin ng mga tropa pips nating iba. So, ayun, bali, bago natin sila Pakainin mamaya dahil nasa training box sila, kawawa naman. Ilipat natin sa isang kulungan. Tapos, eh, ipakainin natin, painumin natin, tsaka natin ilabas sa pwesto, mga singko, para makita ng mga, dahil sobrang daming nangangalapati dito sa may pwesto namin, lahat ng mga mal-, mula bata hanggang matanda, mga singko, eh, maraming pumapasyal sa atin. So, yun, silipin natin kung gaano kagaganda yung sinasabi ko. Para sa akin lang yun, ha? Para sa akin lang. Baka masyado mataas yung standard nyo. Eh, bigay lang naman to. Huwag na kayong choosy. Silipin na natin. So, yun, mga singko, bali, eto na yung training box na dalawang piraso ito, mga singko. Dalawang training box na hindi naman siya punong-puno, mga singko, pero silipin natin lahat. Eh, isa-isahin natin. Tingnan natin kung kaya pa natin isa-isahin dahil nga tingin ko maraming magkakagusto dito sa dala ng mga tropa pips natin. Dahil ako may mga nagustuhan ako. Eh, sana may magustuhan kayo, mga singko, dahil eto, bigay lang. Huwag na tayong choosy. Silipin na natin. Ngayon, yung unang silip natin dito, eh, meron tayo, eto, una pa lang, oh. Bumungad na sa akin, mga singko, ayan. Isa siyang dan. Off color agad, oh, mga singko. Pero parang babae. Yung dan nito, eh, parang blue bar. Ayun, oh, parang red bar. Pero dan ang tawag nila dito. Maganda siya. Kaso parang naglulugon, ayun, oh. Medyo nalalagas yung balahibo. Masakit ang katawan nito pag ganito, mga singko, kaya bitawan na natin. Ayun, oh. Silipin niyo na mabuti, mga singko. Dan hen, big hen, mga singko, off color. May leg band. May leg band. Commercial lang. Ayan, meron pa ba yung masisilip natin? Ito, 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 ito. Ito, mga singko. Ang ganda nito, oh. Itim siya, pero yung kanyang ulo ay grisel. Kaya ang tawag nila siguro dito ay black grisel. Kasi, ayun, oh, black grisel. Grisel black. Black grisel, mga singko. Obvious naman sa kulay. Pero maganda siya. Ayun, oh. Isa siyang kak. Tingin ko lalaki siya. Pero ang ganda niya, mga singko. Mga mahilig sa ganito. Eh, <laughs> jackpot tayo ng isa. Ayun, oh. Isang black grisel. Mga pwede sigurong i-pair dito yung parang mga black tiger. Kasi para mas dumami itim, para mas gumanda ang blending, mga singko. May mga blending pa pala. <laughs> So, ayun, bali meron tayong isa. Ganda rin. Ngayon, silipin pa. Uy, meron ako nakita dito, mga singko. Isang grisel. Puro color yata. Isang grisel, may corona siya, oh. Ayun, oh, sa ulo. Meron siyang, ano, paloma. Tawag nila dyan. Crest ang tawag naman namin dito. Pero ang talagang tawag dito ay crested na racing. Ayun, oh. Mukhang babae siya. Ang kulay niya ay grisel, ayun, oh, crested. Minsan, mga kasingko, eh, nangyayari yan kapag nag-i-inbreed tayo ng nag-i-inbreed ng ibon. Sa experience ko lang, ha. Tapos, minsan, dito naman magkakapuyok sa may bandang leeg. Pag sobrang inbreeding. Kaya minsan may mga lumalabas na ganyan. Pero minsan, nakokross sa fancy. Kaya may ganito. Ayun, oh. Meron siyang puyo. Pangpista. <laughs> Ito mga singko, mayroon tayong isang ano, hindi siya off color, parang siyang blue pencil, ayun oh. Pero malaki ilong oh, ayun oh. Ito yung mga nahawakan ko kaninang medyo nagustuhan ko. Parang lalaki ito, mga singko, ayun siya oh. Pogi rin eh, ayun oh. Mga pogi sila eh. Kak ito na medyo malaki rin ilong. Blue pencil naman ang kulay niyan. Bilisan lang natin mga singko dahil mamaya, pag tinawag ako ni Gobreya, eh magtatakal na tayo ng pizza eh. Baka hindi natin masilip, ayun oh. Medyo dumilim eh. Ito naman yung isa mga singko, parang JANSEN Relax ang kulay. Isa siyang blue bar na white top. Ayun oh, parang JANSEN Relax. Babae ito. Ayun oh, hen. Ano kaya pwede natin? Pwede natin pares yung itim. Dahil yun, black tas puti ulo. Medyo bagay sila. Eh, babae naman ito. Kaya pagtabihin natin doon sa pwesto. <laughs> Magpe-pair sila na pareha silang may puti sa ulo. Yan mga singko, konti lang pala laman nito. Bali, pagsabayin na natin itong dalawa. Dahil sa tingin ko, eh parang ano sila, nestmate sila dahil nga parehas na ano, Y B. Tsaka parehas pa yung markings nila. Kaya tingin ko, eh baka magkapatid ito. Napakaganda mga singko yung mga... Marami kasi ako nakikita, mahilig sila sa mga JANSEN Relax na markings. Da, parang blue bar, puti ang ulo, parang ganun ang dating. Mahilig sila sa mga ganong itsura. Kaya, eto, meron tayong isa ngayon eh. <laughs> Isang pares. Pero parang ano sila, tawag dito, uh, mga young bird pa. Pero checkered naman. Isang black check. Ay, makita, makita niyo si Bo. Black check siya. Parang ang datingan ng itsura nito, para siyang JANSEN Relax. Pero hawakan muna natin itong isa mga siko dahil dalawa sila. Unahin muna natin to. Ito, eh, para siyang black check. Parang inakay pa. Mga singko, medyo lipas ng konti sa pagkainakay. Maganda yung markings niya mga singko. Malinis din. Young bird. Baka kargado ito ng JANSEN Relax mga singko. Ang ganda ng mukha. Ayun oh. Pogi. Medyo magandang gawing flyer ito. Lalo na viewing lang. Eh pwede na. Malabo pa yung mata oh. Ngayon, silipin natin yung kapatid niya. Tingnan natin kung mas maganda. Pero tingin ko mas maganda yung kapatid. Ito naman kapatid niya mga singko, eh para siyang opal. Kung makikita niyo yung kulay niya, oh, parang opal. Medyo brownish yung kanyang pagka blue check. Saka medyo mas maganda yung kanyang pagkaputi sa ulo. Ayun, oh. White flight din. Pareha sila ng markings pero mas cute ito mga siko. Ang cute! <laughs> Mas maganda ito. Ayun, oh, parang nag-go-golden siya na blue check. Parang opal na ang dating. Na JANSEN Relax. Ayun, oh. Lupit! Young bird! So, bali, natapos natin yung isang training box ngayon. Yung sa ilalim naman. Pagpalitin natin mga kasingko dahil tingin ko nandun lahat ng mga, kung ito puro off color, tingin ko nandun naman sa ilalim yung mga classic lang na kulay. Tingnan natin. Yo, bali silip naman tayo dito sa isa, mga singko. Tingnan naman natin kung ano naman laman nito. Nadala ng tropa natin. Ito, eh, tingin ko medyo, ito yung mga nakita ko parang malalaki ilong na mga kak, mga singko. Parang nandito sa training box na to. Silipin lang natin.
Ito, isa, mga singko. Meron tayo dito blue check. Parang babae ito. Ayun, oh. Pero medyo malalaki rin ng ilong. Ayan, oh. Babae pa ito, ah. Blue check siya. Ayan, oh. Ganda rin. Ngayon, silipin natin yung mga, ito, may mga nakita ko mga kak dito malalaki. Ito, kak. Mga singko, tignan yung mga ilong nyo. Halos bumubuhaghag. Kak din ito, lalaki. Dito mga singko, eh, parang puro classic ang kulay. Ito, meron tayong isang black check. Kapogi, laki. Ayun, oh. May white flight. Ayun, mga singko, pogi. Black check. Ayun, ang ganda, laki, oh. Ganda na ito. Bali, ito eh, isang cock na black check, white flight. Meron siyang white flight na magkabila. Meron siyang leg band. Ah, singko, ayun, oh. Ganda nito, lalaki. Ito siguro yung nakita ko, nahawakan ko malaki. Pero may nakita pa ako medyo malalaki ilong eh. Ah, singko ito, oh. Ganda rin. Ah, medyo bilisan lang natin mga singko para hindi tayo maoras. Dahil ang oras na natin eh medyo alas, mag-aalas kwatro na. Medyo tawag dito. Ma malapit nang magbilihan yung mga kalapatids natin tsaka yung mga katalpakan dahil marami nagmamanok dito. Bali, ito yung isa mga singko, kaso may nakita ako, may napansin ako kanina na nahagip na ng mata ko. Ito, pogi sana siya. Mga singko, tingnan niyo, ang ganda oh. Pogi oh. Kaso, yung kanyang mata pala eh, ayun oh. Kulak. <laughs> Meron siyang one eye. Pero wala siyang sipon. Pero meron siyang one eye. Ayun oh, one eye na lang eh. Yung isa wala na eh. <laughs> Kaya may one eye siya. <laughs> Ayun oh. Sayang. Pwede, pero pwede gawin breeder. Kasi ang ganda niya oh. Black check siya na pogi. Kung titingnan nyo, ayan oh. Mag-aanak to ng magaganda rin. Tingnan nyo naman. Pogi-pogi. Pang-breeder, pwede na. Eto, ah, sige, may isang gray cell na, na nasama. Dalawa pa singsing, ayan oh. Isang gray cell, mukhang lalaki. Tingin ko kak ito. Ayun oh. Isang gray cell. Eto mga singko, napakaganda na ito. Isang blue check. Ito yata yung nakita ko malaki ilong. Isang blue check na, ayun oh, porga na. Malalaki sila. Puro kak pala halos. Malalaki silang ibon, puro lalaki. Kaya, tingnan niyo yung mga ilong, halos bumuborga na. Ayun, oh, laki ng ilong. Napakaganda niya. Bali, kak din siya, tigas ng buto. Ito, maganda sana kung maparisan natin dahil nga gusto ko may kapares yung mga ganitong itsura. Pogi nyo, mga siko blue check. Na kak, ang laki. Big size. Bali, tignan natin kung meron pa natira. Parang lahat ata eh, nasilip na natin. Pero sa tingin ko, oh, goods naman lahat. Eh, tingin ko marami magkakagusto dito dahil magaganda rin yung dinala ng mga kalapatids natin na hindi binenta, binigay lang, mga singko. <laughs> So, ayun, bali, ito, meron tayong isang borgan checker. So, ayun, mga singko, eh, sa tingin ko, eh, lahat nasilip na natin. Ito yata yung pinakahuli, pinakamaganda. Ayun, oh, laki ng ilong. So, ayun, mga singko, bali ngayon, eh, ilalabas na natin sila dahil gusto ko makakita na yung mga bata, yung mga gatong kalalaking ilong dahil mag-aaway na naman yun. Porga, akin yan! Nagaganon na naman sila.